Hello, hello mga mare, another mini vlog! Eto na nga pala yung kauna-unahan kong vlog ngayong taon. Magbabalik loob na naman kasi tayo ulit kay Lolo Meta. Simula kasi noong October yung nagkaroon ng violation itong F B ko ay huminto na ako sa pagmi-mini vlog. Akala ko kasi talaga mga mare hindi na babalik itong stream ads ko. Sa mga hindi kasi nakakaalam mga mare, nagkaroon kasi ako ng violation na unoriginal content. Kaya naman todo yung panghihinayang ko mga mare, lalo na may earnings na ako. Pero awa naman sa Diyos mga mare, nakuha ko naman yung unang sahod ko sa Facebook. Hindi man ganun kalaki yung sinahod ko mga mare, ang mahalaga meron akong nakuha. Umabot nga pala ng tatlong buwan yung violation ko bago mawala. Tapos kinabukasan nagulat na lang ako, wala na nga yung violation ko at nagkaroon na nga ulit ako ng stream ads. Kaya naman sabi ko kay Daddy Bong ay magtatry ulit ako mag-vlog baka sakali. Sa ngayon back to zero talaga ako mga mare, lalo na nangangapa-ngapa ulit ako dito. Parang sa sobrang tagal kong paghihinto dito sa pagmi-mini vlog, nakalimutan ko na mag-edit. Kaya naman mga mare, pagpasensya nyo na kung ano yung mga lalabas dito sa pagbo-voice over ko. At deadmahin nyo na rin yung pagbibideo ko dahil medyo magulo nga dahil kasama ko nga si Baby Athena dyan. Kaya naman mga mare, sana suportahan nyo ulit itong pagmi-mini vlog ko. Asahan nyo sa mga susunod na araw-araw-araw na ako mag-upload ng mga videos ko. Huwag nyo na nga palang pansinin yung mga ingay dito sa pagbo-voice over ko. Habang nagbo-voice over kasi ako mga mare, naglalaro si Baby Athena kaya naman hindi maiwasang maririnig nyo siya dito. Isipin nyo na lang mga mare, background music. Charot. By the way mga mare, mabalik na nga tayo dito sa video ko. Kagabi nga pala naisipan namin ni Daddy Bong na linisan itong motor niya. Paano kasi puro lupa na at alikabok na itong motor niya, kulang na lang halaman. Sa sobrang kapal ng lupa. Kasama na rin pala namin dyan si Baby Athena kasi wala naman kami mapag-iiwanan sa kanya. Pero kahit ganun pa man mga mare, mas mukhang nag-e-enjoy pa nga siya dito. Lalo na at mukhang tubig pa naman itong batang ito. Nagtataka pa nga siya dyan dahil sa mga bula-bula dito sa sabon. Kaya naman hinayaan ko na lang siya mga mare. Binigyan na nga siya dyan ng daddy niya ng sponge para magpunas-punas na rin siya ng motor. Pero natatawa na lang ako dito kay Baby Athena sa pagpupunas niya. Hindi ko kasi maintindihan kung nandidiri ba siya o naa-amaze. Natatawa na nga lang ako dito kay Daddy Bong dahil gigil na gigil talaga siya sa pagpupunas. Kaya naman sabi ko brushan na lang niya baka sakaling mawala. Pinagbakasan kasi ito ng scotch tape mga mare, lalo na kapag nagdi-deliver siya. Kaya naman sobrang kapit, hindi talaga mawawala sa punas-punas lang. Kaya naman ginamitan na lang talaga niya ng brush para mawala itong mga mancha. Pero habang busy ako dito sa pag-iilaw, dito sa paglilinis si Daddy Bong, ay tinitignan ko rin si Baby Athena kung anong ginagawa niya. Nananahimik kasi si Baby Athena niyo kasi busy siya sa pagpupunas sa motor. Kaya naman kahit busy ako dito sa pag-iilaw, sa paglilinis si Daddy Bong, ay tinitignan ko rin palagi si Baby Athena. Mahirap na mga mare, malingat ka lang saglit, baka mamaya nakahalundusay na yan. Bale, fast forward na tayo mga mare, bale tapos na nga palang sabunan ni Daddy itong motor niya. Kaya naman binabanlawan niya na to sa mga oras na to. Dito talaga ako natutuwa mga mare, lalo na kapag naglilinis si Daddy Bong, kaya naman sumasama talaga kami. Ang sarap kasi panoorin mga mare yung mga Gantong paglilinis. Ako lang ba yung ganto mga mare, nahilig ko talaga manood ng mga ganito, nakakawala talaga ng stress. Parang kulang na nga lang ako na lang maglinis neto. Kaso hindi na ako nagmarunong mga mare, pinabayaan ko na kay Daddy Bong ito. Baka pag ako pa naglinis neto mga mare ay bara-bara lang. Charis. Habang nagbibideo nga ako dyan mga mare, sinusundan ko si Daddy Bong tapos nakita ko itong sticker na to. Shoutout nga pala sa'yo Motoronda, baka naman. Kahit isang Evo helmet lang. Charis. O diba ang sarap sa mata kapag malinis itong motor tapos ilang araw lang dugyot na naman ito. Parang yung driver lang, charis. Yari talaga ako nito kay Daddy Bong, pinagtitripan ko na naman siya. <laughs> Huwag sana mapanood nito mga mare, otokotong talaga ako nito. Siya after ng ilang oras, natapos na rin siya sa paglilinis, kaya naman todo punas na lang siya. Okay na sana mga mare, malinis na yung motor, kaso tignan mo naman itong upuan niya, punit-punit na. Wala pa kasing budget mga mare sa pamalit, kaya naman nilagyan ng pamangkin niya na lang ng scotch tape. O diba nakakaloka? Fast forward na tayo mga mare, bali tapos na nga pala sa paglilinis si Daddy Bong, kaya naman uuwi naman na kami. Pinagtitripan pa nga ako nito ni Daddy Bong kasi tingnan mo mukha talaga akong tutuluyan nito. Hindi pa nga natatapos dyan mga mare dahil hinihintay ko lang siya, bigla naman itong dumiretso tuloy-tuloy. Balak pa ata akong iwanan mga mare. Naiinis na nga ako sa mga oras na yun mga mare dahil pinagtitripan talaga niya ako. Buti na lang talaga mga mare walang tao na ito sa mga oras na to kasi sigaw na ako ng sigaw. Kundi nakakahiya talaga mga mare. Balak pa ata akong palakarin ng ilang metro. Charis. Hindi na rin siya nakatiis dyan mga mare sa bunganga ko, kaya naman pinasakay niya na ako. Kaya naman heto, tamang video lang ako habang papauwi na kami. Malapit lang naman ito mga mare, ilang kanto lang bago sa amin. Kaya naman napasama na rin kami ni Baby Athena kasi wala naman din kaming gagawin sa bahay. Bali sa mga oras itong mga mare, tanda ko mga eleven na ata to or alas diyes. Wala na kasi mga tao mga mare, puro tulog na. Kami na lang ata yung gising, buti na lang talaga walang curfew dito. Pero kahit ganun mga mare, safe naman tayo dito sa lugar na to. Kasi gabi-gabi naman palagi may umiikot dito ng mga tanod o kaya pulis. O siya, mabalik na nga tayo. Nagpark na nga pala dito ng motor dito si Daddy, kaya naman nauna na kaming umuwi ni Baby Athena. Itong batang to, kabisadong kabisado na talaga yung bahay niya. Alam na alam niya na talaga kung saan siya pupunta. Nangunguna pa nga sa pagtakbo pero pahinto-hinto siya dyan mga mare. Kasi hinihintay niya yung papa niya. Akala naman niya hindi uuwi. Kaya naman nung nakita niya nasa likod yung tatay niya, eh dire-diretso na siya sa pagpasok dito sa bahay. Nagmamadali pa nga itong bata na to nabuksan itong pinto kaso na kay Daddy nga yung susi. Kaya naman hinintay pa namin siya bago namin mabuksan ito. Pagpasensyahan nyo na nga pala mga mare, hindi pa kasi ako nakapaglinis nito sa bahay. Bago kasi kami pumunta dito sa may car wash, hindi muna ako nakapaglinis dito. O siya mga mare, hanggang dito na lang itong video na to. Kung nagustuhan nyo man, please pa-like and share naman po. Yun lang. Salamat.